Ganda na yung panahon. Dami kawayan. Daman na ng panahon, may araw na. Sumina na yung ano, yung hangin. Baka mayroon na mamaya maglawag. Baka nandiyan pa rin yung dilis. Ayan. Halos three days yata, eh four days yata na ulan ng ulan. Tas maalon. Ayan. Pero kami hindi kami nag-ahon ng ano bangka kasi hindi naman mismo bagyo eh. Pinapalakas lang yung hangin ng habagat. Ayan. Pero ngayon medyo ano na, okay na yung panahon. Ayan. Ang natirang bangka dyan, ano lang, apat. Kay Paris tsaka yung amin dito eh. Yung iba nandun nakaahon. Ayan. Medyo maganda na yung panahon pero medyo malabo pa yung dagat. Pero okay din na yan. Baka mamaya may magtesting na mag ano, may magtesting na medyo mahangin pa rin na yun. Kita nyo yung ano, yung nyog. Baka mamayang hapon mayroon na ano, o gabi, mayroon na magtesting mag ano, manghuli ng dilis. Yan. Meron na yan kasi medyo ano na, maganda na yung panahon. Pwede na. Doon sa labas. Yan. Yan ang araw, labas ng araw. Yan. Halos magdamag yata di umulan, tama. Hindi umulan. Kaya pwede na to. Pwede na magdilis.